Ngayon, dito tayo sa ilog. May malaking ilog. Maghahanap tayo dito ng marker na kung meron mga sign. Ito ay may sign. Ang itsura nito ay parang paa. Paa siya. At merong point. Dalawang point na ladrilyo at saka isang malaking point. Papunta dun ang sign. Pero dito merong nakalagay na itong guhit na ito at saka meron pang ganito. Malaki siya, malaki. Ganito siya. Tingnan natin doon sa taas, baka meron pang ibang marker bukod dyan. Maghahanap pa tayo ng ibang marker. Ito ay naanod na kasi ito. Nag-iba na ng posisyon. Itong ano na ito ah. Ito, nag-iba ng posisyon. Pero ito, gawa ito ng tao, sigurado. Doon sa kabila, nakaturo. Tignan natin pa doon sa kabila sa mga malalaking bato na yan. Baka meron na tayong makitang marker. Hanapin nga natin iyan. Dito na tayo ngayon sa malaking batong malaki. Dito ay masasabi ko itong bato na ito ay gawa ng kalikasan. Hindi naman ito gawa ng tao. Dahil finish ang kanyang pagkakaguhit. So, finish siya. Finish na finish. Yan ay hindi natin masasabi na gawa ng tao. Tingnan natin doon sa kabila, baka doon ay meron. Sa mga malalaking batong basag na bato. Andito na tayo ngayon sa kabila. Pero wala tayong makitang marker.
Ito naman, itong bato na ito ay hindi namang marker ito. Bato lang yan, bato. Ito at saka ito, bato lang. Ang tinutukoy kanina, ang sign ng marker na yan doon sa baba ay nandoon pa sa itaas ng ilog. Ngayon, nandito na tayo. Nandito na sa itaas ang ating pwesto. Dito na tayo nakapwesto ngayon. Dito may nakita tayong bato na malaki, malapad. Yan. Pero ito, masasabi ko ito ay gawa ng kalikasan. Dahil ito ay finish ang kanyang pagkakaguhit. Hindi man yan gawa ng tao, kundi gawa lang ng kalikasan. Ito ay gawa lang ng kalikasan, ang marker na yan. At saka ito, ito ay gawa ng kalikasan dahil finish ang kanyang pagkakaguhit sa bato. Kaya gawa ito ng ating kalikasan. Ito siya.
Pero ito ay gawa ito ng tao. Ito ay madaming darili. Nakaganto siya, parang paa siya. Paganto. Para siyang paa. Kita natin dito may mga guhit-guhit. Dito, makikita ninyo may mga guhit-guhit. Dito. Masasabi ko ito ay positive. Sa ilog na ito ay meron talaga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang guhit. Nagtataka ako bakit ito ay merong malaking ganto. Nakaganto siya. Nakaganto. Meron dito. Sukatin natin ang ating paa kung paano ang style. Nakaganto siya eh. Yung kanyang dariling malaki. Sabihin, 1, 2, 3, 4, 5. Ito, isang malaki na ano, na darili ng paa. Yan ay kanan, bahagi ng kanan na paa. Yan ay masasabi natin ay positive ang ilog na ito na meron talaga. Okay, maghanap pa tayo ng point kung saan ito nakalagay ang laman. Tara! Doon sa kabila ay may nakalagay na markers na nakaturo dito banda sa isang ilog. Ito kasi dalawang ilog na magkabilaan. Dito siya nakaturo. Kaya dito tayo pupunta sa ibang marker na bato. Tayo ay maghahanap ng kasamahan niya. Dito may nakita tayong markers na letter T. Ito ay gawa ng tao at kalikasan, pinaghalo na. Doon pa sa taas nakaturo. Ito ay triangle ang sukat nito. Kaya hanapin natin ang markers na triangle. Dito masasabi natin ay malapit na tayo sa hinahanap nating marker kanina.
Kung saan ditong lugar na ito matatagpuan ang marker na ating hinahanap. Hanapin natin dito sa lugar na ito. Siguradong andito na talaga ang ating hinahanap na markers. Ngayon, nakarating tayo dito sa may falls na maliit galing sa taas. At tignan natin doon sa taas yung malaking falls. Puntahan natin. Alam ko nandoon yung markers na ating hinahanap. Nakawatak-watak na ang mga markers. Puntahan pa natin doon sa taas. At hanapin natin yung last na markers ang ating hinahanap. Dito sa lugar na ito ay may nilibing na tao na mangyan. Dahil nakita natin yung palatandaan ng mga kapwa nating katutubo, naglagay sila ng bato na parang nilambitin sa bangin at sinilo. Yun ang palatandaan na may nakalibing sa lugar na ito. Kaya, kahit ganun, puntahan pa rin natin para makita natin yung last na markers sa lugar na ito. Ito na ang isang markers na palatandaan na sa lugar na ito ay malapit-lapit na tayo. Ito na ang mga markers na ipinapakita sa atin na sign na tayo ay malapit na sa ating hinahanap na last markers. Ito ang isang markers na may cross sign. Ito. Kitang-kita ang markers. Kitang-kita talaga na may nakaguhit na marker sa bato. Na dito na ang point na ating hinahanap na markers. Ngayon, nakaabot na tayo sa falls. Ito na ang falls. Wala na tayong madadaanan. Kaya, andito muna tayo. Dahil andito na ang point ng markers. Kaya dito tayo maghanap ngayon.